Hello mga kaibigan, sa video na ito pag-usapan natin ang buhay ni Juan Luna. Bago tayo magpatuloy, paki-like, share, follow, and subscribe naman mga kaibigan. Si Juan Luna de San Pedro y Novacia Ancheta, o mas kilalang Juan Luna, ay isang sikat na pintor na isinilang noong October 23, 1857, sa ibaba ng Calle Urbiztondo sa bayan ng Badoc, Ilocos Norte. Siya ay anak ng isang mangangalakal na sina Joaquin Luna at Laurina Novacia. Bunsong kapatid ni Juan Luna si General Antonio Luna. Bata pa lang si Juan Luna, hilig na niya ang pagpipinta. Noong 1876 nag-aral si Juan Luna sa Academia de Dibujo y Pintura sa Maynila sa kursong Bellas Artes. At noong 1877, pumunta si Luna sa Europa upang doon ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Nakapag-aral siya sa Academia de Bellas Artes de San Fernando sa Madrid, at dito siya naging professional na pintor at nakilala dahil sa kanyang husay sa pagpipinta. Siya ay nakakuha ng mga parangal at medalya sa iba't ibang art exhibit sa Europa, kabilang na ang pagkakamit ng una at pangalawang gantimpala sa Exposición Nacional de Bellas Artes noong 1881 at 1884. Ang kanyang pinakatanyag na obra ay ang Spoliarium, na nagbigay sa kanya ng unang gantimpala sa Exposición Nacional de Bellas Artes noong 1884. Ang Spoliarium ay nagpapakita ng mga labi ng mga gladiador na inilalagay sa isang silid na pinakamalaking parte ng Colosseum sa Roma pagkatapos ng isang paligsahan. Ito ay nagpakita ng kanyang husay sa pagpapakita ng mga emosyon at dramatikong mga imahe. Noong October 1884, lumipat si Juan Luna sa Paris kung saan niya ipinagpatuloy ang pagpinta. Madalas makasama ni Juan Luna si Jose Rizal sa Paris. Hanggang sa ipinakilala ni Jose Rizal si Juan Luna sa mga Pardo de Tavera, isang may kayang pamilya galing Maynila. Nagustuhan ni Juan Luna ang anak ng pamilyang Pardo de Tavera na si Paz Pardo de Tavera. Noong December 4, 1886, pinakasalan ni Juan Luna si Maria de la Paz Pardo de Tavera. Naglakbay ang mag-asawa sa Venice at Roma at nanirahan sa Paris. Nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, na pinangalanan nilang Andres, at isang anak na babae, si Maria de la Paz, na tinawag na Bibi, na namatay noong siya ay 3 taong gulang. Noong 1886, nakatanggap si Luna ng isang pagkilala mula sa Gobernador General ng Pilipinas para sa kanyang pagpipinta. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa Europa, nakatagpo din si Luna ng ilang mga madilim na pagsubok sa kanyang buhay.
Noong September 23, 1892 nabaril at napatay ni Juan Luna ang kanyang asawa na si Paz Pardo de Tavera at kanyang biyenan na si Juliana Gorico, dahil sa matinding selos. Nakulong agad si Juan Luna. Habang nililitis ang kaso ni Juan Luna sa korte, depensa ng abogado ni Luna. Isa daw crime of passion ang kaso ni Juan Luna, at depensa pa ng abogado ni Juan Luna, isa daw mababang uri ang lahi ni Juan Luna kaya hindi daw dapat maparusahan. Dahil magaan at mababa ang hatol sa crime of passion sa mga panahong iyon, agad nakalaya si Luna noong February 1893. Mahigit 5 buwan lang pinagdusahan ni Luna ang kanyang ginawang krimen. Sa ngayon iba't ibang version tungkol sa anong rason kung bakit nagawa ni Luna ang pagpatay sa kanyang asawa at biyenan. Iba't iba man ang version, tiyak sa kamay ni Juan Luna napatay ang kanyang asawa at biyenan. Sa mga sumusunod na araw at taon tulad ng nakababatang kapatid na si General Antonio Luna, ipinagpatuloy ni Juan Luna ang pagiging aktibo bilang katipunero o propagandista laban sa mga Kastila na sumakop sa Pilipinas. Noong 1899 naglakbay si Juan Luna sa Hong Kong. At noong December 7, 1899 sa edad na 42, namatay si Juan Luna sa Hong Kong. Atake sa puso ang ikinamatay ni Juan Luna. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa Happy Valley Cemetery sa Hong Kong. At noong 1920, pinahukay ng kanyang anak na si Andres ang mga labi ni Juan Luna at dinala sa Pilipinas, at itinago ng kanyang anak sa kanilang bahay. Noong January 2, 1952 namatay si Andres Luna sa edad na 64. At noong November 28, 1953, ang mga labi ni Juan Luna ay inilipat sa Crypt of San Agustin Church at inilagay sa niche number 73. Sa ngayon itinuring bayani si Juan Luna dahil siya rin ay naging bahagi ng propaganda movement na lumalaban para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Kastila. Hindi naging hadlang sa pagiging bayani ni Juan Luna sa nagawa niyang krimen sa nakalipas, dahil ayon sa mga eksperto ang nagawa niyang krimen ay kanyang personal na buhay. Sa ngayon pag-usapan naman natin ang mga tanyag na obra ni Juan Luna. Ang La Batalla de Lepanto ay isang obra na nagpapakita ng pagkapanalo ng mga Kristiyano laban sa mga Muslim sa digmaan ng Lepanto noong 1571. Ito ay kasalukuyang nasa Palacio del Senado sa Madrid, Spain. At ang Espanya y Filipinas ay isang painting na nagpapakita ng relasyon ng Espanya at Pilipinas. Ito ay kasalukuyang nasa National Gallery sa Singapore.
At ang The Parisian Life, ipinakita nito ang isang eksena sa loob ng isang kafe sa Paris kasama ang isang babaeng kinilala bilang courtesan o isang prostitute. At sa ngayon ito ay nasa National Museum of Fine Arts. Ang pinakatanyag sa lahat ng obra ni Juan Luna ay ang Spoliarium. Sa ngayon matatagpuan at makikita mo ang obra na ito sa unang palapag ng National Museum of Fine Arts sa Manila o Pambansang Museo. Bukod sa mga nabanggit, si Juan Luna ay mayroon ding iba pang mga obra na kasalukuyang nasa mga koleksyon ng iba't ibang museo sa Pilipinas at sa iba pang bahagi ng mundo. At dyan nagtatapos ang ating video, sana'y nagustuhan nyo at may natutunan kayo. Maraming salamat po.